Pinag-aaralan na ngayon ng Department of Agriculture ang posibleng pag-aangkat ng karagdagang 8 metriko o 8,000 metriko tonelada ng isda para matugunan ang pangangailangan po dito. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, ito ay pagtugon sa inaasahang epekto po sa supply ng isda dulot po ng sunod-sunod na bagyo. Batay po sa pagtaya ng DA, mahigit sa 10 bilyong piso ang halaga ng pinsala sa sektor ng agrikultura dulot po ng magkakasunod na bagyo.
Yung mga areas na agri-area natin supposed to be nakaka-recover after some delubyo, find themselves na nahihirapan na makarecover. Grabe yung damage. Historical na kakaiba itong mga nangyari ngayon. Extraordinary circumstances.
Ayon kay De Mesa, nais lamang ng Department of Agriculture na maging sapat ang supply ng isda sa bansa lalo na't nagtamo ng pinsala ang ating fishery sector dulot po ng mga bagyo.
Gusto lang natin ma-assure na hindi tayo mamumroblema later on. Kasi una, close